Ayan guys, haggard na haggard ako. Nakapila pa ako dito sa sa Malasakit Center. Ayan guys, ang laking pasalamat ko na tulong. May isang guard na tinulungan ako, tinanong kasi ako kung kaano-ano ko yung taong dinala ko dito sa ospital. Sabi ko, hindi ko siya kadugo pero nag, ah, alam ko na anya, malasakit. Ayan, tinuro, tinulungan niya ako, punta ka sa Malasakit Center Department. Guys, alam niyo, ang laking tulong talaga kasi kanina tumutulo luha ko kung saan ako kukuha ng pambayad ko ng bill. Malaking halaga rin kasi yung bill. Alam niyo guys, answered prayer ako kaya ang laking pasalamat ko talaga. Kaya tingnan niyo, oh, para akong <laughs> pabalik-balik, uwi muna saglit sa bahay, gawa nga ng yung bahay na tinitiran ko, bukas yung pin, walang kandado, mas kakamadali. Ayan guys, ka answered prayer talaga ako. Kaya nandito pa rin ako na nakapila ako at nasikaso ko na yung bill. Ayan. Kaya i-release ko yung pasyente ngayon. Guys, hindi ko akalain na na may isang taong tutulong din sa akin dito. Kasi sinabi ko na, tinanong ako kung kaano-ano ko yung